Brum Brum Brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong, mga kabrum brum. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum. Bili tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 300 pesos na pera. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ang pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nabigay na naman tayo ng pagkain, mga kabrum brum. At least man lang pagising niya mamayang umaga, mga kabrum brum, may makain siya. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum brum. Bibigay na natin ito pagkain at saka 300 pesos. Let's go. Dito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum. Ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go.